Sa mga kilala at pangunahing lungsod sa Japan, kamakailan ay tatlong malalaking gusali ang binili ng Iglesia Ni Cristo para sa mabilis na lumalagong bilang ng mga kaanib sa bansang ito. Nasa National Road ng Chiryu City ang gusali para sa mga kaanib sa lokal ng Kariya.
契約書とこの鍵をキリストの教会にお渡しします。
Madadaanan naman sa main road ng Mizushima Obacho sa Kurashiki City ang gusali para sa lokal ng Okayama.
本日、水島第一ビルイグレシアにキリスト教会の契約書と鍵をお渡しいたします。
Ang pinakamalaki sa mga bagong property ng Iglesia Ni Cristo sa Japan ay matatagpuan sa Nerima Ward na isa sa mga abalang lugar at main road sa Tokyo na siyang kapital ng bansang ito.
えー、この物件の契約書と鍵の方になりますので、えー、引き渡しをさせていただきます。
いい場所だと思います。大きいですし。
なぜなら、次の教会は前より大きいので、もっと多くの人が救われるからです。
Overall, I think the locations and uh, is, they're all in very prominent and very busy areas.
Magkakaiba man ang kinaroroonan, ang mga gusaling ito na isasaayos upang pagdausan ng mga pagsamba ay nagdulot sa mga kaanib ng karagdagang inspirasyon sa patuloy na paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Kinilabutan po ako at sabi ko, wow, napakaganda.
Sobrang nagagalak po ang aming puso. Pag may bagong property po na nabibili ang Iglesia Ni Cristo, katunayan po na talagang lumalaganap na po ang Iglesia Ni Cristo sa buong Japan.
Sa nakalipas na labing-anim na taon ng pangunguna ng kapatid na Eduardo V. Manalo bilang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, ay nasaksihan sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang narito sa Japan, ang parada ng mga tagumpay ng Iglesia. Magkakasunod na malalaking proyekto ang natapos dito.
Sa ginawa pong pagdalaw at pangangasiwa ng banal na pagsamba ng ating pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, noong nakaraang pastoral visitation, Agosto ten ng taong kasalukuyan, ay buong kagalakan na binanggit ng ating pong namamahala na hindi lamang sa iba't ibang panig ng daigdig, kundi maging dito sa Japan ay nakatutuwa na marami pong mga nabibiling properties.
Sa kasalukuyan ay mahigit sa walumpu ang mga kongregasyon at mga dako ng pagsamba ng Iglesia Ni Cristo sa bansang ito. At upang patuloy na maging maayos ang mga pagtitipon, muling bumili ng mga property. Ang three-story building na ito ay para sa mga kaanib sa lokal ng Okayama.
Ang dating relihiyon na nangungupahan dito, nung dumating ang pandemya COVID nineteen, ang iba sa kanilang mga miyembro ay bumalik sa kanilang bansa at ang iba o ang marami sa kanila ay tumigil sa kanilang mga gawaing pangrelihiyon. Nahinto ang kanilang paggamit sa nasabing gusali. Napansin po ng may-ari ng gusali na ang Iglesia ni Cristo, kahit dumating po ang pandemya, ay hindi natigil sa mga pagsamba, sa mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Nakita nila na lalo pang dumami at lalo pang naging aktibo. Kaya naisipan po nila na ito ay ipagbili sa Iglesia ni Cristo.
Mas marami pa kaming tao na mahihikayat upang tuklasin ang kung ano ba ang Iglesia ni Cristo po.
Lalong napapalapit ang mga kapatid na uh, upang maisagawa ang pagsamba.
Sa dati, pangarap lang po namin na magkaroon ng mas maayos at pamalagi ang dako, pero ngayon hindi po kami makapaniwala na kami na mismo ang aming lokal ang magkakaroon ng malaki at maayos na bahay-sambahan.
Dito naman sa main road ng Chiryu City na isang isa sa mga pinakabalang lugar sa dakong ito ay matatagpuan ng pinakabagong gusali ng Iglesia ni Cristo na pagdarausan ng pagsamba ng ating mga kapatid sa lokal ng Kariya.
Ang lokal po ng Kariya ay nabukod mula po sa lokal ng Nagoya noong two thousand thirteen. Mula noon ay nagrerenta lang tayo ng mga dako para doon ay maisagawa ang mga pagsamba sa Panginoong Diyos. Pero meron na tayong property na nabili na magiging permanenteng gusaling sambahan po natin. Ang location po ng property na nabili ng iglesia ay nasa National Road at dito po sa mismong corner lot.
Ngayon ko lamang po nakita yung loob po ng gusali at totoo pong namangha po kami sa ganda po at sa laki po ng uh, gusali na ipinagkaloob po ng Panginoong Diyos sa pamamagitan po ng pamamahala.
Ang pinakamalaki sa mga gusaling binili ng Iglesia ni Cristo ay ang nasa kapital ng bansang ito. Ang property na ito ay nabili sa mismong buwan ng anibersaryo ng ikalabing limang taon ng pagkakatatag ng Distrito Eklesyastiko ng Tokyo. Kaya ito ay kasama sa kanilang mga ipinagpasalamat sa Panginoong Diyos at ipinagdiwang.
Dito mismo sa Tokyo, Japan, sa mga naglalakbay sa Nerima Ward, dito sa Major Road ay agad na mapapansin ang five-story building na ito na ngayon ay pag-aari na ng Iglesia Ni Cristo.
First time pong makapasok dito, pumapasok po <laughs> parang iba po ang pakiramdam. Maiyak-iyak na nga po ako kanina pong pumapasok dahil hindi ko po maubos maisip na talagang sa amin na pala talaga po ito.
Nagulat po kami sa laki nito. Magkakasya po mga kapatid dito at saka maisasagawa po na maayos ang mga pagsamba.
Maraming maraming salamat po unang-una po sa Diyos. Ginamit pong kasangkapan ang tagapamahalang pangkalahatan.
やっとなんか東京のカピリアになったなと。長年の夢だったカピリアができたと。
Habang hinihintay ang gagawing renovation ng mga bagong pag-aari na gusali ng Iglesia Ni Cristo, ay nagkaisa at sama-samang naglinis ang mga kaanib. Ang nakatakdang renovation sa tatlong bagong property sa Japan ay bahagi lamang ng magkakasabay na proyekto ng Iglesia Ni Cristo hindi lamang sa bansang ito, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo.
The renovation designs for these, these chapels, um, when, when we have these kind of buildings that are very distinct and unique in, in their existing form, we can't do too much because it just makes everything a bit kind of chaotic and messy. So we have to, sometimes less is more when we do these types of renovations. So we'll, we'll implement what we can to make it more suitable and, and recognizable as a house of worship.
Para po sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo.
Maraming maraming salamat po sa muli ninyong pagkakaloob sa aming distrito ng property para po maging gusaling sambahan.
Maraming salamat po! Mahal na mahal po namin kayo!